Nasaan na?
Wala. Nawala.
Nakawala?
Ah. Gutom ako, gutom.
Di ba ikaw nagbantay?
Ako? Hindi.
Sino?
Kasi meron ng class ako.
Hindi nga pala, may klase ka nga pala, no?
Oo. Gutom ako, gutom.
Di ba ikaw nagbantay?
Ako? Hindi.
Sino?
Kasi meron ng class ako.
Iyo nga pala, may klase ka nga pala, no?
Oo. Sabihin mo sa Tagalog, the man is drunk.
Ano?
What age? Meron? What age?
Stop up.
Sabihin mo sa Tagalog, the man is drunk.
Ang lalaki ay nakainom.
No, lasing.
Oo. Ang lalaki ay lasing.
Ang lalaki ng lasing? Or ang lalaki ay lasing.
Ang lalaki ay lasing. Sus, baka naman may tao lang doon.
Nasaan
Wala naman hangin ah.
ang baso?
Meron pala.
Nasaan ang baso? Ang basos?
Nasa kusina.
How do you know when to use nang and ang again? Paano alam? When to use nang and ang? I forgot. Nasaan ang baso? Ang baso. Ang mga baso.
Nasaan ang mga baso? When you're asking in?
Nang. More than one person.
Nakawala raw. Alam niyo na?
Alam mo, nahuli silang daga.
Ha?
Nahuli silang daga.
They have one?
Hindi, nag-escape.
Same sa number 2, no? Which one?
That's what Paco, he said it was a triangle one.
That's why we changed yung sa amin kasi if hindi mo lalagyan ng floor, madali i-lift up. And I said that sa...
Sa atin.
Ha? Double check. Yung floor sa atin eh. Yung sa ating the triangle natin. And they copied our triangle.
No.
O, tsaka di ba dyan nakalagay?
<laughs> And they didn't change kung ano yung pangit dun.
Tsaka di ba dyan yung nasa, dyan yung sa atin.
Ha?
Sinabi ni Paco ng tumalon ng daga sa loob. And then I just ran out.
Diba yun yung problema sa atin din nung una?
Kaya ay Paco.
Saan pa dyan nakatalon yung ano? Sabagay, ba't ko ba problemahin kanila naman yan? <laughs> Ano ba yung naririnig ko? Tsinelas ata yan eh. Sayang.